Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Katulad ng karamihan ng mga Filipino, si Elmer Balbero ay mula sa pamilya ng mga magsasaka. Bata pa lamang ito ay sanay na siya sa mga gawaing bukirin dahil yun ang pangunahing ikinabubuhay ng kanilang pamilya. Ayon sa ulat, ang angkan at pamilya nito ay mula sa bayan ng Madela na makikita sa probinsya ng Quirino na matatagpuan sa rehiyon ng Cagayan Valley. Bukod sa pagtatanim ng palay, depende sa panahon at klima, minsan ay nagtatanim din sila ng mais, mani, saging at balinghoy. Ngunit kahit maganda sa pandinig ng ibang tao na pagmamayari nila ang mga lupain na kanilang sinasaka, ang hindi nila alam at marahil karamihan din ng mga tao ay mahirap ang mag-manage ng sakahan. Ang konti nilang kita ay mas lalo pang lumiliit kapag naging matindi ang tagtuyot at nalulubog sila sa utang kapag merong bagyo. Bagamat meron silang natatanggap na subsidy mula sa gobyerno ay hindi pa rin yun sapat dahil sa baba naman ng presyo ng kanilang mga pananim. Sa loob ng ilang taon, si Elmer ay hindi pa rin sinukuan ang pagsasaka. Ngunit nang isang malakas na bagyo ang humagupit sa kanilang probinsya, doon na niya napagtanto at sinampal siya ng katotohanan na dapat na niyang itigil ang kanyang pangarap na isang araw ay giginhawa ang kanyang buhay sa pagsasaka. Kaya ipinagbenta niya ang kanyang kalabaw at pinasok nito ang pangingisda. Pero ang kinikita niya ay hindi pa rin sapat para makover ang kanilang pangaraw-araw na mga pangangailangan. Kaya sa desperado nitong mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang pamilya at mabayaran ang kanilang utang, si Elmer ay nag-isip na kailangan niyang mag-abroad para mabayaran ang kanyang mga utang. At upang maisakatuparan ang goal niyang yan, ito ay bumalik sa pag-aaral. Nang makuha niya ang kanyang diploma, si Elmer ay kumuha ng experience bilang isang seafarer sa mga barko sa loob at labas ng kanilang probinsya. At nang sapat na ang kanyang karanasan, umutang muli siya sa mga taong kakilala niya para naman asikasuhin ang mga requirements at medical nito. Bagamat tila gubundok na ang kanyang mga utang, positibo naman siya na kapag nakasampa na siya bilang seafarer, ay mabilis niya yung mababayaran sa laki ng kanilang sahod. Sa lahat ng mga pagsubok na kanyang naranasan ay saksi ang kanyang asawa na si Claire. At tulad ng ibang misis ay wala itong ginawa kundi suportahan siya sa kanyang mga desisyon. Nang ito ay mabigyan na ng go signal ng kanyang agency noong two thousand ten, si Elmer ay emosyonal na nagpaalam sa kanyang mag-ina at dala ang ilan niyang mga bagahe. Ito ay sumakay ng eroplano na bumiyahe mula Maynila patungong Singapore. Mula doon ay sumakay muli siya ng isa pang eroplano na nagdala naman sa kanya sa bansang Mauritius.
Bagamat mahirap para sa kanyang asawa na mag-isa nitong papalakihin ang kanilang mga anak, lagi namang sinasabi ni Elmer kay Claire na giginhawa na ang kanilang buhay at sinabi din nito na mabilis lamang na matatapos ang kanyang kontrata at pagkalipas ng siyam na buwan ay magkikita-kita muli sila. Nang makauwi si Claire sa Quirino ay binahagi nito na naging emosyonal ang kanilang mga anak dahil kaagad na mga itong na-miss si Elmer. Base sa report, hindi katulad ng karaniwang trabaho ng seafarer at seaman na nasa cargo ship, si Elmer ay naiulat na sakay at nagtatrabaho sa fishing vessel na F B Naham three. Ang mga tao sa kanilang barangay ay masaya dahil ito ay nakapag-abroad na at marami sa mga ito ang nakapagsabi na giginhawa na ang buhay na mag-iina nito. Pero ang hindi nila alam ay hindi biro ang trabaho ng mga fisherman, lalo na kung nagtatrabaho mga ito para sa fishing vessel sa Asia. Kadalasan sa mga ito ay hindi makontak ang kanilang pamilya dahil sa lokasyon na pinupuntahan nila sa dagat. Nagiging desperado din sila sapagkat kahit wala silang sapat na tulog ay kailangan nilang kumayod. Bukod dyan, ang iba ay sinasamantala pa ng sarili nilang agency sa Pilipinas. Kaya sa halip na marami silang pera na maiuwi sana, ang ending ay kakarampot lamang ang naiuwi nilang kita. Pero ang mas malala ay ang trato sa kanila ng mga opisyal sa fishing vessel. Kung ang mga ito ay inaantok habang nangingisda, ang ilan sa kanila ay binabatukan o kaya sinusuntok para lamang magising. Pero kahit mahirap ang buhay ng mga taong nangingibang bansa para mangisda, si Elmer ay talagang determinado na magtrabaho. Sa desperado nitong pagtatangka na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya at para na rin mabayaran ang lahat ng kanilang utang. Sa loob ng dalawang taon ay tsinaga nito ang hirap sa dagat. Noong una ay nahirapan siya na mag-adjust dahil yun ang kauna-unahang beses na siya ay nakasama sa tinatawag na deep fishing. Pero wala pang ilang linggo ay naka-adjust din ito. Depende sa mga isda nilang gustong hulihin, ang fishing vessel na F B Naham three ay hindi lamang sa Asia nangingisda, pero madalas sa mga itong bumiyahe patungo sa ibang kontinente tulad ng Europe at Africa. Noong March two thousand twelve, ang fishing vessel na sinasakyan ni na Elmer ay binabaybay ang timog bahagi ng Seychelles. Para sa mga hindi pamilyar, ang lugar na yan ay isang isla at kung hilig mo ang tropical vibe, ang bansang yan ay kayang-kayang makipagsabayan sa nagagandahang mga isla sa Caribbean. Ang kanilang beach at mga luxury resorts ay dinadayo ng ilang mga tao. Pero ang mga lokal at residente dyan ay madalas nang balaan ng mga turista na bagamat maganda ang isla ay wag na wag silang lalayo, lalo na ang mag-explore sa laot, sapagkat katulad ng ibang bansa, ang kanilang lugar ay meron ding problema sa krimen.
Ang sinasabi nilang issue ay ang mga pirata na taga-bansang Somalia na nag-aabang lamang sa mga taong mapapadpad ng malayo sa karagatan. Kung nagulat ka sa narinig mo ay totoo na meron pa ring mga pirata sa panahon ngayon. Simula two thousand seven ay naging malaking problema na ng ilang bansa, mga bangka at malalaking mga barko ang mga pirata. Pero kahit malaki na ang banta at paulit-ulit ang pagpapaalala sa mga fishing vessels at ibang mga sasakyang pandagat na kung maaari ay wag nang dumaan sa bahaging yan ng Indian Ocean, ay hindi naman nila maaaring ipagpaliban ang kanilang operasyon. Simula two thousand seven, mahigit isang daang mga barko na ang nabiktima ng mga Somalian pirates. Mapa cruise ship, giant oil tanker o kahit mga fishing vessels pa yan ay walang pinipili ang mga ito. Ang mga pirata ay hindi lamang simpleng nagmamay-ari ng mga baril, pero ang iba pa sa mga ito ay merong R P G at rocket launcher na kayang puminsala sa barko. Ang fishing vessel ni na Elmer ay matagal ng plano na puntahan ang East African Coastal Zone sapagkat mayaman ang lugar na yan sa mga isda. Kung makahuli sila ng tone-toneladang isda ay kapalit noon ang malaking halaga ng pera. Kumpiyansa ang kanilang mga bisor at pamunuan na ang bahagi kung saan sila mangingisda ay malayo sa mga Somalian pirates. Pero nang makarating sila sa kanilang destinasyon ay nagulat na lamang sila nang atakihin sila ng mga pirata. Ang kakulangan nila sa mga sandata na maaaring pumrotekta sa kanila at sabayan pa na halos silang lahat ay natutulog, ang crew ng F B Naham three ay mabilis na sumuko. Base sa ulat, ang mga pirata ay mabilis na kinuha ang lahat ng mapapakinabangan nila sa fishing vessel at ang dalawampu't anim na crew ay binihag ng mga ito. Lima sa mga ito ay mga Pinoy at ang iba ay mga mangingisda mula Cambodia, China, Indonesia, Taiwan at Vietnam. Sa interview na ito sa anak ni Elmer ay sinabi niya na noong una ay inakala lamang nila na kaya hindi ito tumatawag ay dahil baka walang signal sa lokasyon ni Elmer. Ngunit ang kaklase niya ay lagi siyang binibiro na ang kanyang ama ay dinukot ng mga pirata. Pero ang hindi niya alam, ang birong yan ay may katotohanan pala.
Akala po namin noon normal lang. Kasi nga po nagbabarko ganyan, walang signal. Tapos, nung second year po, nasa school po ako. Tapos nag- nagbibiruan po kami. Tapos sinabi niya sa akin na, napirata yung papa mo. Sabi, hindi po ako na.
Nang malimas ang lahat na kanilang mapapakinabangan sa barko, ang mga pirata na laging merong dalang mga baril ay kinatakutan ng mga mangingisda. Ang mga ito ay kaagad hinanap ang pinuno ng barko para kontakin nito ang kanilang ahensya na sila ay nasa custody ng mga pirata. At ang tanging paraan lamang para magkaroon sila ng kalayaan ay kung kaya nilang mabayaran ang one point five million dollars na ransom.
Pero ang kapitan ay hindi pumayag na ganun-ganon na lamang ng mga ito makukuha ang kanyang malaking bangka. Kaya kahit siya ay mag-isa, ay lumaban ito sapagkat sa isip niya ay may responsibilidad siya na pangalagaan hindi lamang ang barko pero ang lahat ng kanyang mga trabahador. Pero sa kasamaang palad, ang mga pirata ay marahas at ang mga ito ay hindi nagdalawang isip na patayin siya. Ang balitang yan ay hindi na ikinagulat ng lahat dahil sikat ang Somalian pirates na nang-hijack at pagkatapos ay hihingi ng ransom sa mga taong hawak nila. Natalakay din ang maaaring dahilan kung bakit ang mga ito ay ginagawa ang pang-hijack ay sa kadahilanan na ang Somalia ay isa sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Halos lahat ng mga tao doon ay desperadong makalabas ng kanilang bansa. Kung ang oportunidad na yan ay hindi mangyari, ang ilan sa mga ito ay nagiging pirata. Dahil naniniwala sila na kapag hinijack nila ang barko at gawing hostage ang mga tripulante, ay gagawin ng kanilang gobyerno ang lahat kahit magbayad pa ng ransom para lamang makuhang buhay ang mga ito. Ngunit ang mga pirata na nang-hijack sa F B Naham three at may hawak sa dalawampu't anim na mangingisda ay hindi alam na halos lahat sa mga ito ay hindi naka-insured. Kaya kahit kumalat na ang balita sa masamang sinapit ng mga crew, ang gobyerno ng China, Vietnam, Indonesia at kahit Pilipinas ay hindi pumayag na bayaran ang ransom. Ang pagpamatigas ng mga ito ay naging dahilan kung bakit araw-araw ay sinasaktan ng mga pirata ang kanilang mga hostage. Kung nagkakaroon ng signal ay pinapatawag pa ang mga ito sa kanilang mga mahal sa buhay para lamang magmakaawa ang mga ito sa kanilang gobyerno na ibigay na ang hinihingi nitong mga ransom. May ilang okasyon pa nga na para lamang takutin ang mga mangingisda ay isa-isa silang tinututukan ng mga ito ng baril at pinapaputukan sa gilid ng ulo. Kung ang mga ito ay hindi pa kontento, dalawang mangingisda na wala namang sinasabi at hindi lumalaban at ang mga ito ay inilagay ng mga pirata sa freezer. Doon ay kinulong nila ang dalawa ng matagal at nang ang mga ito ay nanginginig na lumabas, ang mga pirata ay walang tigil sa pagtawa habang ginugulpi ang mga biktima. Sa tindi ng sugat na tinamo ng mga ito ay kalaunan ay namatay na lamang ang mga ito habang natutulog. Kaya para hindi mangamoy, ang mga bangkay ay inilagay ng mga ito sa loob ng freezer. Pero kahit nabawasan na ang kanilang mga hostage, araw-araw pa rin ang pangaharas ng mga pirata sa mga mangingisda para kausapin nila ang kanilang gobyerno upang magbayad ang mga ito. Ngunit walang nangyari sa kanilang negosasyon dahil parang hindi naman sila pinapansin ng mga ito. Ang mga kamag-anak ni Elmer ay hindi makapaniwala na tila walang aksyon ang gobyerno ng Pilipinas sa kalagayan nito kahit paulit-ulit ang kanilang panawagan. Lumipas ang isa, dalawa hanggang tatlong taon, ang pamilya ni Elmer ay wala ng luha kapag sila ay umiiyak dahil tila wala na silang mailuha at ang tanging namumutawing nararamdaman nila ay ang galit sa gobyerno.
Ang nangyari sa limang Pinoy na mangingisda ay hindi rin nakuha ang atensyon ng media at reporters sa Pilipinas dahil mas in-report ng mga ito ang ibang mga balita na papatok sa panlasa ng kanilang mga viewers. Kaya pakiramdam ng mga pamilya ng na-hostage sa Somalia ay wala silang kakampi. Ibinahagi ni Elmer na kung ilalarawan niya ang kanilang kalagayan ay para silang mga walking dead sapagkat butot balat na sila. Ang mga pirata ay walang pakialam kung sila ay kumakain o hindi. May araw na ang laman ng kanilang tiyan ay tubig lamang. Bukod sa matinding kagutuman nilang nararamdaman, nagulat din sila nang pati ang F B Naham three ay bumigay na rin sa kadahilanan na walang maintenance na ginagawa dito. Nang lumubog ang barko ay wala silang nagawa kundi sagipin ang iba nilang mga kasamahan. Nang tuluyan ang lumubog ang barko ay pagkatapos ng mahigit tatlong taon, sa kauna-unahang pagkakataon ay nakaapak muli sina Elmer sa lupa. Ngunit kung akala nila ay mas magiging maayos ang turing sa kanila, ay mas naging malupit pa ang mga ito. Ang mga pirata ay pinarada sila sa buong nayon at kung magtatanong ka kung nasaan ang mga otoridad, ay wala sila sa eksena. Ang magulo, mahirap at walang takot ng mga pirata ay mas matapang pa sa mga pulis. Kaya sa halip na sila ang matakot, ay kabaligtaran ang nangyari dahil ang mga pirata pa ang kinatatakutan. Habang ang negosasyon ay gumugulong pa rin, ang mga mangingisda ay dinala sa masukal na kagubatan. Ang halos butot balat ng mga biktima ay madalas pa rin halos nakakasurvive sa pag-inom ng tubig at swerte na sila kung sila ay makakatikim ng kanin, beans, harina at wheat. Kung walang-wala na talaga silang makain ay napipilitan silang manghuli ng daga. Pero ang daga ay hindi basta-bastang ibinibigay sa kanila. Sa halip ay kung gusto nilang makakain ng karne ng daga, ay kailangan nilang gamitin ang net na ginawa ng mga pirata. Gamit yun ay inilalagay nila ang net sa mga puno at masaya na sila kung makakahuli sila ng daga at ibon. Kung wala naman silang nahuli, ang mga ito ay kontento na lamang sa pagkain ng iba't ibang insekto na nakikita nila sa kagubatan. Dahil sa malupit nilang kalagayan, sinabi ni Elmer sa kanyang katrabaho na doon na sila mamamatay sapagkat tila nakalimutan na sila ng gobyerno at ibang ehensya. Ang kakulangan ng maayos na pagkain at panitirhan ang naging rason kung bakit dalawa sa mga ito ay namatay. Ang bangkay ng mga ito ay inilibing nila malapit sa dagat. Nang makahukay sila ng libingan ay tinabunan nila ang mga ito ng buhangin, na ayon kay Elmer ay inilibing nila ang mga ito na parang mga aso. Pero kung sina Elmer at kanilang pamilya ay unti-unti nang tinatanggap ang kanilang kapalaran, ang hindi nila alam ay isang retiradong British colonel na si John Steed na isang magaling na negotiator ay tinulungan ang grupo na Hostage Support Partners. At upang mas maging matagumpay ang kanilang misyon ay lumapit din sila sa United Nations. Sa tulong ng isang religious leader na nakatira kung nasaan ang mga pirata, ay tumulong na rin para magtagumpay ang negosasyon. Nang ang mga ito ay sumang-ayon sa terms and condition ng kontrata, ang representative ng mga ito kasama ang ilang religious leader, U N representative at dating colonel na si John Steed ay dumalo na sa pirmahan.
Ngunit ang lugar kung saan gustong i-release ng mga pirata ang mga hostage ay siyudad ng Galkayo, kung saan nangyayari ang malala at madugong paglalaban ng dalawang lugar na Puntland at Galmudug. Ang operasyon ay delikado pero naging matagumpay pa rin sila dahil pinahiram sila ng U N ng eroplano na nagamit nila sa rescue operation. Ang isa din sa pinag-aalala nila ay ang aircraft ay walang defense mechanism. Ibig sabihin, kung merong mga grupo at mga tao na gusto silang atakihin, ay panigurado na silang walang magagawa kundi hayaan ang mga ito. Pero ibinahagi ng dating colonel na ang lahat ng kanilang alalahanin ay nawala nang lumapag ang eroplano sa lugar at doon ay nakita nila ang iba't ibang mga community leaders, pati sheikh at kahit ang chief of police. Sila ay dinala ng mga ito sa maliit na building kung saan nakita niya ang mga survivors. Ang mga mangingisda ay masaya at naging emosyonal nang makita siya. At sa litratong ito ay makikita mo na ang mga ito ay sama-samang sumakay ng eroplano na magdadala sa kanila sa bansang Kenya. Sa Nairobi ay nakita nila ang ilang mga ambassadors at maraming mga journalist. Ang naunang mga mangingisda na nakauwi sa kanilang bansa ay mga Chinese na mabilis na kinuha ng kanilang gobyerno. Ang ilan sa mga naiwan ay binahagi ang naranasan nilang hirap. Nang matapos ang medical examination sa mga ito, ang ilan sa kanila ay nagkaroon ng diabetes, nagkaroon ng problema sa kanilang tiyan at kinumpirma din ng mga doktor na ang isang hostage ay maswerte na nabuhay pagkatapos ma-stroke. Noong October two thousand sixteen, sila Elmer ay matagumpay at emosyonal na nakauwi ng Pilipinas, pero sa kasamaang palad ay apat na lamang sila. Sa kadahilanan na matagal siyang nawala sa buhay ng kanyang pamilya, ay hindi kaagad nito nakilala ang bunso niyang anak.
Kasi po eh, bata pa po kasi ako nung iniwan niya. Kaya po ako nakilala nun. Pero andun lang po ako sa tabi niya nun. Tapos eh, hinahanap niya ako. Tapos sabi ni ate, ayun, sa, nasa tabi mo lang siya, sabi niya. So yun po, parang
Pero pagkalipas ng ilang buwan simula nang siya ay makauwi sa kanilang probinsya, napansin ng pamilya ni Elmer na madali itong mairita. Ang hindi alam ng mga tao ay nakakaranas na pala ito ng P T S D o yung tinatawag na post-traumatic stress disorder na lumabas dalawang linggo pagkatapos nitong mai-release.
Parang paggabi na sumisigaw pa ako pag minsan. Parang nakikita ko pa rin yung mga pirata na number one eh, yung nangtusok dito sa likod ko eh, ng baril. Hanggang ngayon, sir, pag nalalamigan, masakit pa rin tong likod ko. Hindi basta-basta, sir, na makalimutan mo agad kahit ano.
Mm.
Yung nga sinabi ko, kahit ilang taon, meron din yung time na uh, talagang maisip mo rin yung uh, naisip ko yung nangyari dun sa amin.
Ang ilang taong paghihirap at parusa na naranasan niya ay patuloy pa rin nilalabanan ni Elmer at sa tulong ng kanyang pamilya ay unti-unti siyang nakakabangon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.